Sa Santa Maria. Ayon sa mga kwento, isang matandang babae ang dumating sa bayan ng Santa Maria na may dalang propesiya ng delubyo. Dahil sa natural na kabutihan ng mga Santa Marians, ay pinakain at tinulungan siya. Nang magkatotoo ang propesiya, naligtas ang bayan sa isang pagbaha. Dahil sa pagpasa ng kwentong ito mula sa mga nakatatanda hanggang sa mga bata, dumami ang mga deboto at naging mas matatag ang pananampalataya nila sa simbahan at sa milagrong handog nito. Hindi pa man nakaligtas ang simbahan sa hamon ng panahon dahil noong July 27, 2022, isang lindol ang yumanig sa Pangasinan.
That morning, nag-aayos po ako ng bulaklak para sa chapel namin. And then suddenly nga po, nagkaroon ng nag-shake, biglang nag-shake. So sabi ko, kasi nafe-feel ko yung ano, and then after that, nung lumabas ako, naisip ko agad si Mama Mary dito sa simbahan. So nagpunta ako dito sa vicinity ng school dyan sa likod. Tinanong yung principal si Madam Annie kung kumusta na si Mama Mary. And then nung pumunta kami dito, wala namang nangyari kay Mama Mary sa lakas naman ng shake nung that time. Talagang nakatayo lang si Mama Mary kasi iniisip ko na baka natumba na siya or anything. Thanks God, walang nangyari po. Lahat ng mga santo dito, walang nahulog. Yun din po ang nakakamangha kung iisipin natin sa lakas ng tremor ng shake, pag-shake ng nung day na yan. Yun talaga yung naisip ko kasi si Mama Mary nakatayo lang yan, hindi nakatornilyo yung ano niya dun sa pillar niya. So just to think na ikaw yung nag-aalaga dito, one of the devotees. So isipin mo talaga kung baka nahulog na siya. So tatakbo ka dito talaga sa simbahan to check kung may nangyari sa kanya. Kasi nanay natin yan eh. So talagang pumunta ako dito sa simbahan para i-check siya, pero thanks God, wala talagang nangyari. Hindi siya nahulog.
Ang nangyaring ito ay nagpatibay sa matatag na pananampalataya at pag-asa sa bawat puso ng Santa Marians.
Talagang nafe-feel ko po talaga yung pasasalamat ko kay Mama Mary, lalo na kay God sa kanilang paggabay sa amin. Talagang siksik-liglig ang binibigay niya sa aming mag-ina. To continue serving her, keep on devoting and believing, lalo na kay Papa Jesus, kasi kung hindi sa kanila. Kasi ang nakita ko po sa sarili ko, talagang walang-wala rin po kami during the time na bago maordinan yung anak ko sa paniniwala ko at sa paniniwala ng anak ko, sabi niya na God will provide. So, doon po kami, doon talaga kami nanindigan sa salita na God will provide everything, na lahat ng hilingin mo sa Kanya, ibibigay niya, and with the intercession of Mama Mary.
Sa kasalukuyan, ang simbahang ito ay patuloy na nakatayo na may malakas na pundasyon ng pananampalataya at aral mula sa nakaraan. Bilang bahagi ng adhikain ng parokya na ipalaganap ang Katolisismo sa bayan, walang humpay pa rin ang pagdaos ng mga kaakibat na aral na maglalapit ng mga tao sa simbahan.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Sa buwan na ito, prior ng mangyayari ng mga Lenten ngayon, may mga barangay pastoral council kami na lahat ng mga barangay may kanya-kanya silang Station of the Cross prior ng pagdating ni Father sa barangay, dahil may mga kwan si Father na yung after ng Station of the Cross ng barangay, mayroon pang ginagawa ng kumpisalan, parang kumpisalan sa barangay prior sa celebration ng Holy Mass.
Ngayon, ang pagpapalalim ng pananampalataya ng bawat isa at ang pagpapalaganap ng malalim na koneksyon sa Panginoon ay siyang nangungunang adbokasiya.
Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descended into hell. On the third day he rose again from the dead. He ascended into heaven and is seated at the right hand of God the Father Almighty.
Sa mga deboto, yung mga Catholics dyan na gustong mamasyal rito sa Santa Maria, Pangasinan, Our Lady of the Pillar is always open for you. Ini-encourage na namin, ino-open na namin para yung mga tao na gusto bumisita. Oh, they were so amazed na hindi nila sukat akalain na ganito makikita nila kasi mga iba naman na simbahan, usually closed. Okay. Sa amin, open.
Lalo na ngayon, pag may mga dumarating, inaasikaso natin sila.
I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. Let us
Ang kwento ng simbahang ito ay hindi lang ordinaryo, kundi isang himala na kumandong sa mga naniniwala at nagtitiwala. At katulad ng mga Santa Marians, hindi din natibag ang tiwala ng mga taga-Asingan at sinubok ang kanilang simbahang maging sandigan ng mga deboto sa kanilang bayan.